Gandang araw mga kaprobinsya. Ngayon ituturo ko ang technique o para hindi ka nabibili ng mamahaling insecticide para sa mga gulay mo pag may mga insekto gamit ang powder, surf powder. Turo yan sa akin ng mga matatandang maggulay sa amin sa Ilocos. Kaya mabisa naman siya, ginagawa ko na siya. Natatanggal naman yung mga insekto, mga puti-puti sa mga gulay natin. Kaya tara na.
Let's go! Let's go! Let's go!
Nagbabalik ako mga kaprobinsya. Ito ang gamit ko sa pag-spray ko. Nabili ko sa Shopee. Ihalo ko sa isang bote ng 1.5. Ihalo lang kalahating surf powder o kahit anong powder pwede. Kasi yan ang nabili ko, surf. Ihalo-halo lang. So, tara na. Ayan ang aking gulay na ampalaya. Sprayan ko na siya kasi nakikita ko na marami ng uod tsaka puti-puti. Kaya habang maaga pa ay gamutin ko na para may mga bunga na siya mga kaprobinsya. Ganda ang aking sprayer. Oh. Spray sa buong, sigurado lang na mabasa lahat ng dahon para siguradong alis mga insekto. Spray ko rin sa iba. Meron siyang adjustan mga kapatid. Okay talaga ang aking sprayer. Hindi ako na peke. Ni-spray ko rin siya sa aking kalamansi kasi marami ng butas ang mga dahon. Kalamansi po ito mga kaprobinsya. Ito pa isa, marami akong tanim na kalamansi. Maganda talaga ang nabili kong sprayer mga kaprobinsya. Maraming salamat sa panonood.